Lahat po mataas po.
Hello mga mamis, pagdating nga ni Kyle dito sa hapon ay pagod na pagod na talaga yan. Kakain nga lang dito sa bahayan tapos magpapahinga lang ng konti. Binigay ko na nga sa kanya yung towel niya para makapaligo na siya. Pagkatapos ngang maligo ni Kyle, kahit pagod na pagod at antok na antok yan, napaalalahanan ko nga siya palagi na lagi niya ngang i-check yung bag niya. Ilabas na nga niya lahat ng notebooks niya dahil aayusin nga daw niya dito sa bag niya. Madalas kasi yung pencil niya nilalagay niya sa gilid ng bag niya. Kaya nga sa gabi inaayos niya dito sa pencil case niya. Ginagawa naman na din ni Kyle yung assignment niya sa tutor niya. Napakahaba nga daw ng sagot niya sa assignment. Tatlong page nga daw yung sinulat niyang sagot.
Mami, nag-tutor ako. So happy ka ngayon.
Habang inaayos nga ni Kyle yung gamit niya, pinatakan naman ako ng daddy ni Kyle ng eye mo sa mata. Pagkatapos ko nga, siya naman yung pinatakan ko. Panglinis lang naman to ng mata, kaya naman safe.
Thank you, Beshi Mote, sa Jolen. Sobrang na-appreciate ko.
Tulungan ko na nga siyang mag-ayos tapos may nakita nga akong Jolen dito. Bigay nga daw sa kanya yon ni Beshi Motea kaya naman talagang nag-thank you siya. Kyle, may bibigay ako sa'yo.
We, Mami.
Oo. Oh, close your eyes.
I'm going to sleep.
Open. Open. Tcharam!
Thank you, Mami. Mami, ano po ba ito?
Open mo.
Baka Mami, baka hindi ko ito ma-appreciate.
Tawang-tawa nga ako dito kay Kyle. Paano daw ba naman kasi baka nga hindi niya ito magustuhan. Yung ikaw na nga yung binigyan pero nagiinarte ka pa. Char.
Wow, Mami, grip ko siya. Ito siya. Yay! May bago akong grip. Thank you, Mami. Kulay red, yellow, at yon green.
Nung kinabukasan naman, inayos ko na nga dito yung damit ko. Ginaya ko na nga din yung pampapalit mamaya ni Kyle. Para isang dalahan na nga lang yung daddy ni Kyle, ilalagay ko na nga lang dito sa bag na Yonex ni Kyle. Nilagay ko na nga din dito yung ibang raketa ni Kyle sa bag niya. Pati nga yung sapatos niya na gagamitin niya mamaya ay ilalagay ko na nga lang dito. Nilagay ko na nga dito sa isang gilid para nga hindi makalimutan ng daddy ni Kyle. Pag-grab na nga lang yung daddy ni Kyle para hindi na kami pumunta sa may Jollibee. Ito kasi yung gusto ni Kyle na i-lunch ngayon. Hindi na rin kasi ako uuwi mamaya dahil meron ngang meeting sila Kyle at doon na nga lang ako mag-iintay. Pagdating ko nga, nakita ko nga kagad si Ate Noemi tapos sinalubong naman ako ni Iya. Si Kyle naman pagdating na pagdating ay sumalampak nga kaagad. Nangangawit na nga daw kasi siya dahil meron nga silang practice kanina. Napakalakas ngang kumain at nagkulang pa nga talaga sa rice tong si Kyle pero hindi na nga ako bumili. Dahil meron nga din ditong burger kaya naman sabi niya sa akin ay wag na nga daw akong bumiling kanin sa labas. Abay nagulat nga ako dahil nilabas yung cellphone tapos binivideo din ako. Nagtatry na nga daw siyang mag-vlog. Hindi pa nga daw niya tapos i-edit pero kapag na-edit daw niya, panoorin nyo nga daw sa page niya. Sinimot ko na nga din yung Coke float ni Kyle dahil masarap at favorite ko din nga ito. Yung chow pa naman ni Iya, binigay na nga lang niya kay Kyle. Kaya naman itong si Kyle ay babaunin na nga lang daw niya at mamaya nga daw niyang hapon kakainin. Nayusan ko na nga si Kyle tapos pinalabas ko na dahil papasok na nga daw siya. 2:00 pa Nga yung meeting, kaya naman pumunta nga kami dito sa malapit sa milk tea. May nakita nga akong malaking puso dito, kaya naman nagsulat na nga din ako ng wala naman akong masyadong sinulat, paano ba naman kasi maliit lang talaga.
Hat. Note. To.
Pagkatapos ay idinikit ko na nga agad dito. Medyo nakakahiya na nga, kaya naman nag-order na nga din kami ni Ate Noemi.
Ito. Ki.
Kiki-aircon nga lang sana kami dito pero nakatingin nga sa amin yung mga staff, kaya naman nag-order na kami, paano ba naman kasi eh nakakahiya. Ngayon na nga lang din talaga kasi kami nagkasama nito.
Ya.
Ano ba naman kasi nagtatrabaho na nga din siya.
To. Da.
Dati-rati nga siya talaga yung taga-video ko, tapos siya yung lagi niyong nakikita sa video. Kaya nga lang din umuwi to, paano ba naman kasi may meeting nga yung mga parents.
Ko.
Naliba nga kami sa oras, kaya naman nagmamadali na nga talaga kaming dalawa.
Wa.
Dumiretso na nga muna kami dito sa gym at nag-uumpisa na nga yung meeting.
Ting.
Katapos naman ng meeting sa gym, papunta naman ako ngayon sa room nila Kyle.
Puma.
Pumapanik pa nga lang ako sa room nila Kyle, nagsusumbong na nga tong kaklaseng babae ni Kyle.
Umi.
Umiiyak nga daw si Kyle, kaya naman kahit nag-uumpisa na nga yung meeting nila sa loob ng room nila, ano ba naman daw kasi kaya siya umiiyak, eh masakit nga daw yung ulo niya.
Pa. Ba't ha? Masakit ulo mo? Ba't masakit ulo mo?
Pero nung nakita nga ako ni Kyle, maya-maya nga lang ay naglalaro at nag-i-smile na.
Siguro.
Siguro nga ay namimiss nga lang ako nitong bata na to. Char.
Sarap ng hangin.
Nung naglalaro na nga si Kyle, pumasok na nga ako dito sa loob ng room nila.
Marami.
Marami din kasing event next week ang gaganapin dito sa school nila Kyle.
Sinisilip.
Silip nga ako ni Kyle dito sa may bintana.
Magkakaroon.
Kakaroon din kasi talaga ng field day next week dito sa school nila Kyle.
Kaya.
Kaya naman halos lahat talaga ng bata ay excited.
Pumunta.
Punta nga muna ako dito sa table ng teacher ni Kyle at naglag ako.
Ko.
Tigan ko na ngang makalimutan, buti na lang talaga nakita ko yung isang kamami ko.
Ko.
Tapos may binigay sa aming form at pipirmahan lang namin to.
To.
Tinignan at binasa ko na nga muna to bago ko pirmahan.
Maya-maya
Maya nga lang, binibigay na nga isa-isa ni teacher yung mga card ng bata.
na.
Nandun na nga si Kyle sa unahan para daw hindi na nga daw ako tumayo. Binigay na nga sa akin at excited na nga din talaga kasi si Kyle makita yung card niya. Abay habang lumalabas nga, binivideo pa ako, Diyos ko.
Abay.
Kinuha na nga sa akin ni Kyle yung card niya, paano daw ba naman kasi maya-maya ay titignan niya na to. Di na nga nakapag-antay si Kyle dahil habang naglalakad nga ay tinignan niya yung card niya.
Nya.
Tuwang-tuwa nga, paano ba naman daw kasi tumaas talaga siya sa math.
Med.
Medyo hirap kasi talaga si Kyle sa math.
Kaya.
Kaya naman kahit sino nga yung dumadaan dito ay nginingitian niya.
Ayaw.
Ayaw pa ngang ibigay sa akin ni Kyle yung card niya dahil lahat talaga ay tinitignan niya.
Lahat po mataas po ako.
Sinundo na nga lang din kami ng daddy niya at dala na nga niya yung bag ni Kyle. Dahil magte-training nga daw ngayon si Kyle sa may kusa.
Ay.
Dito ko na nga lang siya binihisan sa may CR para hindi na nga kami uuwi sa bahay.
Gym. R. Dahil.
Dahil sobrang natuwa talaga kami ng daddy niya sa grades niya. Parang deserve nga ni Kyle ng bagong raketa. Char.
Ewan.
Ewan ko ba dito dahil ang nagpapasaya talaga sa kanya dati mga laruan pero ngayon raketa na. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.